Ang sagot sa kanya ni Tito Melesio. Iho, huwag mo naman kaming ipahiya sa sabungang ito. Kahit isang beses lamang, di ba, Aurora? Ang wika pang muli ni Mang Salvador sa kanya, na siya namang pagsang-ayon ni Madam Aurora at maging si Tonyong magtatari. Teka lamang, Mang Salvador. Bakit hindi natin? Huwag kang sumabat sa usapan, Victor. Hindi ikaw ang kinakausap ko. Manahimik ka. Ang pagalit at bigla ang putol na wika ni Mang Salvador sa dapat sanay, sa dapat sanay sasabihin ni Mang Victor sa ginawa niyang yon, ay napabuntong hininga ng malalim itong si Tito Melesio bago nagwikang, Hala, sige Mang Salvador, Madam Aurora, at lalong-lalo na sa'yo, Mang Tonyo. Kung yan ang talagang nais niyong mangyari, ay malugod akong pumapayag. Pero isa lamang po ang gusto kong ipaalam sa inyo. Ang seryosong pagkakasabi ni Tito Melesio sa kanilang tatlo. At ano naman yon, iho? Sabihin mo't nakikinig ang aming kampo. Sana'y sa araw na yon ay maging maayos at walang gulong mangyari. Dahil oras na magkaroon ng hindi magandang pagkakaintindihan sa aming sabungan sa araw ng piyesta, ay baka, baka makagawa ako ng hakbang na tiyak na hindi niyo magugustuhan. Ang may diin at diretsong pagkakasambit ni Tito Melesio sa kanilang tatlo. Nagkatitigan naman sila Mang Tonyo, Madam Aurora at Mang Salvador dahil sa kanilang narinig na yon kay Tito Melesio at naging larawan ang mga ito ng pagtataka. Teka lang, iho. Ano ba ang tinutumbok mo? Hindi ka namin maintindihan. Masyadong mahiwaga ang mga katagang binibitawan mo. Bakit di mo kami diretsuhin? Kunwaring nagtatakang sambit ng matanda kay Tito Melesio. Diretso akong tao, Mang Salvador. Gusto ko, pareho ang laban, walang agrabyado at walang maaagrabyado. Mang Salvador, sana'y maging maayos ang ating paghaharap sa sabungan sa aming baryo. Oh, paano po, Mang Salvador? Kinakailangan na po naming magpaalam sa inyo at umaasa kaming ilalabas nyo sina Tiyo sa kulungan at maging ang kanilang mga pag-aaring lupain dahil yon di ba ang inyong ipinangako sa kanila? Tumango-tango naman sa kanya si Mang Salvador bago ito nagpahabol ng katagang. Basta iho, yung panabong mong tinatawag mong si Kintab, Ang gusto naming makita sa araw ng piyesta sa inyong baryo. Dahil sa gustong-gusto ni Aurorang masubukan kung saan nga ba ang galing ng panabong mong yon. Itinaas na lamang ni Tito Melesio ang kanyang kanang hinlalaking daliri sa kanya. Sinyales. Sinyales na siya'y pumapayag sa nais nilang mangyari. Pagkatapos ay magkakasama na nga silang lahat, kasama ang grupo nila Mang Victor at Mang Terlito na pumunta sa mismong tahanan nila Tito Hernan. Bitbit nila ang bihag na isang bulik galing kay Mang Salvador at ang tagumpay na kanilang nakamit sa sabungan ng araw na yon, walang mapaglagyan ang tuwa't sayang nararamdaman nila Tito Hernan at Tito Titing dahil makakalabas na ng kulungan ang kani-kanilang mga ama at maibabalik pa sa kanila ang lupaing nawala sa kanila dahil sa tulong ng kanilang pinsang si Tito Mile, ng kanilang pinsang si Tito Melesio. At katulad ng kanilang palaging ginagawa, ay magkakasama silang magkakaharap sa inuman at ginawa nilang pulutan ang bihag na isang bulik. Pinsang Mile, ah, ang gintong tari, papaanong? Tanong ni Tito Hernan kay Tito Melesio sa harapan ng kanilang pinag-iinuman. Ang tungkol sa gintong tari, mga pinsan, ay matagal na talagang nasa pag-iingat ni Itay Octavo. Wala sana siyang balak na ito ang aking gamitin sa inyong panabong. Ngunit labis-labis talaga ang pag-aalala ni Itay para sa inyong mga ama. Kung kaya't, mga pinsan, upang makasiguro ng tiyak na tagumpay, ay ipinagamit niya sa akin ang gintong tari. Mga pinsan, tututol sana ako dahil ang totoo ay, kahit wala ang gintong taring ito, ay malaki ang tiwala kong tayo ang magtatagumpay sa sabong. Ang revelasyon sa kanila ni Tito Melesio. Ama, iho, ang tungkol pala kina Mang Salvador, Tonyong Magtatari at Madam Aurora. Ama, ano sa, ano sa tingin mo ang binabalak nila sa magaganap na sabungan sa inyong baryo? Tanong naman sa kanya ni Mang Victor. Dahilan yon, Sir Jess, upang sa kanilang dalawa maibaling ang tingin at atensyon ng lahat. Um, ang tungkol sa kanila, Mang Victor, hindi ko alam at hindi ako sigurado. Ngunit malakas ang kutob kong may masama silang binabalak.
Sa sinabing yun ni Tito Melesio sa kanila eh, naging larawan at banaag ng pagkabahala ang kani-kanilang mga hitsura. Ama, bakit mo naman nasabi yan eh, oh? Tanong naman sa kanya ni Mang Terlito. Ramdam ko kasing ang kanilang ginagawang pakikipag-usap sa akin kanina ay puro kapaimbabawan lamang, kaplastikan o pakitang tao lamang. Ramdam kong mayroon silang masamang intensyon, kung kaya't binabalaan ko sila kanina dahil sa oras na may ginawa silang hindi magandang hakbang ay mapipilitan akong gawin ang hindi ko dapat gawin para sa kanila. Tuturuan ko sila ng leksyon na kailanman ay hinding-hindi nila makakalimutan. Ang mabagsik na pagkakasabi ni Tito Melesio sa kanilang lahat. Ama, ang gintong tari bayaw, yan pa rin ba ang gagamitin mo sa ikalawang paghaharap nyo ng grupo nila Mang Salvador? Ang tanong naman ni Itay sa kanya. Hindi bayaw, dahil may hinala akong isa sa kanilang tatlo ay alam na ang tungkol sa gintong taring ito. May bako, mga pinsan, bukas na bukas din, pagkalabas nila Tiyo Bentong at Tiyo Conrado ay kinakailangan na naming bumalik sa aming baryo. Ang pagpapaalam na wika ni Tito Melesio sa kanyang dalawang pinsan. At pagkatapos ng kanilang inumang yon, ay nagpasya na nga silang magpahinga sa mismong tahanan nila Tito Hernan. Kinaumagahan ay tinupad nga ni Mang Salvador ang kanyang ipinangako sa kanila, lalong-lalo na kina Tito Teteng at Tito Hernan, dahil sa labas ng kanilang nakasaradong pintuan ng kanilang bakuray, nakita na nga nila sina Lolo Conrado at Lolo Bentong, at hawak na ni Lolo Conrado ang titulo ng kanilang lupaing ipinusta nila kay Mang Salvador. Parehong masaya ang mga ito, lalong-lalo na nang makita nila at papalapit sa kanila si Tito Melesio. Walang katapusang pasasalamat ang kanilang paulit-ulit na binibigkas kay Tito Melesio habang sila ay makikita ng nasa kanilang balkonahe. Mga tiyo, sana po ay magsilbing aral, hindi lamang po sa inyo, kundi maging sa ating lahat ang mga nangyaring ito, na sana'y huwag nating ibuhay ang pagsasabong. Magkaroon sana tayo ng disiplina sa ating mga sarili at matuto tayong kontrolin ang ating mga sarili sa pagsasabong. Mga pinsan, mga tiyo, ito na po ang huling tulong na gagawin ko para sa inyo.
Dahil po, sa oras po na ito ay maulit pa at masangkot pa kayo sa problema, lalo na sa larangan ng sabong, ay baka po tanggihan ko na po kayo. Ang diretsong pagkakasabi ni Tito Melesio kina Lolo Bentong at Lolo Conrado at sa kanyang dalawang mga pinsan. Hiyang-hiya naman at napayuko ang mga ito at nangako ang mga ito sa kanyang hinding-hindi na mauulit pa ang kanilang ginawang yon, lalong-lalo na nga sa sabong, sapagkat ni ultimong maliit na lupain nila ay nagawa pa nilang ipusta sa sabong. Lalong-lalo na nga ang kanilang mga sariling buhay ay kamuntik-muntikan pang masayang. Nais ko lamang na linawin sa inyo mga tiyo, hindi ko po sinasabing bawal ang magsabong. Dahil sa lahat po tayo ay may kani-kanyang mga bisyong hilig. Ang pinupunto ko lamang po ay sana wag lang sa sabong. Ay sana'y wag lamang sa sabong natin ibuhos ang ating mga oras. At sana po ay naiintindihan ako ng lahat ng mga narito. Sa sinabing yun ni Tito Melesio sa kanila ay pagsang-ayon ang kanyang natamo ng kanyang sabihin yon sa kanila. Papaano mga pinsan, kinakailangan nyo na kaming ibalik sa aming baryo sapagkat nalalapit na ang piyesta sa aming baryo. Kasama si Lolo Conrado at Lolo Bintong nang bumalik sila Tito Melesio sa kanilang baryo dahil sa doon na rin sila kina Lolo makikipiesta at upang kanilang matunghayan na rin ang paghaharap ng panabong ni Tito Melesiong si Kintab sa panabong nila Mang Salvador at Madam Aurora. At bilang nakakatandang kapatid sa kanilang tatlo, itong si Lolo Octavo, kung kaya't sermon at may halong pagmamahal ang natamo nila Lolo Conrado at Lolo Bintong sa kanya. Hindi na lamang sila sumagot dahil alam nilang bali-balik rin man ang mundo'y talagang mali ang kanilang ginawang yon. Pansamantala namang humiwalay na muna kina Tito Melesio ang grupo nila Mang Victor at Mang Terlito at nangako silang sila'y magkikita-kita na lamang sa takdang araw ng kanilang paghaharap ni Mang Salvador. Inuman sa pagitan nila Lolo Bintong, Lolo Conrado at Tito Melesio, si Itay at iba pa sa kanilang mga pinsan ang muli kong nakitang kanilang ginawa nang sumapit na nga ang takip silim at ang tungkol naman sa sabong ang kanilang pinag-uusapan. Minsan ko pang narinig kay Tito Melesio na sinabi niya sa inumang yon na ang sabong magaganap sa pagitan nila ni Mang Salvador ay siyang huling sabong na na kanyang dadaluhan.
At ayon pa sa kanya, yun na rin ang huling pagkakataong gagamitin niya ang mutya na galing sa kanyang kaibigang kapre dahil sa siya ay nangako na sa kanyang kaibigang hindi na niya ito kailanman dadalhin pa sa anumang sultadang magaganap. Higit sa lahat ay nagpasya na siyang umiwas na sa sabong. Nalungkot ang lahat, lalo na sina Mang Victor at Mang Terlito. Subalit, kanilang nirespeto ang naging desisyong yon ni Tito Melesio. Nais ko lamang tuldukan at turuan ng leksyon ang grupo nila Mang Salvador bago ko tuluyang iwan ang mundo ng pagsasabong, sapagkat meron pang ibang paraan para gamitin ang mutyang galing sa aking kaibigang kapre, hindi yung puro na lamang sasabong, sapagkat ang totoo, nababawasan na ang bisa ng aking dalang mutya sa tuwing ginagamit ko ito sa anumang sabong ang aking puntahan. Sagot niya pa sa kanila. Mabilis na lumipas ang mga araw, Sir Jess, at dumating na nga ang itinakdang araw ng piyesta at ang araw na maghaharap sa sabong sila Tito Melesio at ang grupo nila Mang Salvador. Paisa-isa na ngang dumarating at nag-iipon-ipon sa mismong bahay nila Lolo Octavo, sila Mang Victor at Mang Terlito, maging ang iba pang mga pinsan at mga kapatid ni Tito Melesio. Sasama na rin sa sabungan ang paika-ikang si Lolo Octavo. Nagdala na rin ito ng kanyang perang pampusta na kanya pang kinupit sa lalagyan ng pera ni Lola Benita. Hinimas-himas muna ni Tito Melesio at kinakausap ang kanyang panabong na pag-aari ni Lolo Octavo, ang talisayang si Kintab. Sumasagot naman ito sa kanya na animoy tao sa paraang pagputak-putak nito. Sa kamarahan niyang pinisil ang paa ng paglalagyan nito ng tari at inilapit niya doon ang kanyang bibig. Kasunod ay paunti-unti niya itong binubugahan ng namumuong usok galing sa loob ng kanyang bibig. Pagkatapos niyang gawin yon, sa paanan ng kanyang panabong na si Kintab ay kanyang ibinuga sa buong katawan ni Kintab na parang kung ito'y titingnay, pinapaliguan niya ito ng usok, lalong-lalo na nga Sir Jess. Sa parting uluhan ni Kintab, makikita naman si Kintab na nagpupumiglas na ito at napapaigtad dahil sa ginagawang iyon sa kanya ni Tito Melesio. Dito pa lamang Dito pa lamang ay lalagyan ko na siya ng proteksyon, baluti at usal sa kanyang katawan, sapagkat mahirap na kung sa mismong sabungan ko pa ito gagawin. Nasisiguro kong mapapansin ito ng grupo nila Mang Salvador. Pagkatapos niyang sabihin yun sa kanila ay dahan-dahan na nga niyang isinilid sa bayong si Kintab. Pagkatapos ay paisa-isa at magkakasunod-sunod na nga silang naglakad sa pangunguna ni Tito Melesio na nooy nakasuot ng salakot sa kanyang ulo at nakasuot ng kulay abuheng long sleeve at natatakpan noon ang kanyang pang-ilalim na puting t-shirt, nakapantalong maong na ang nagsisilbing sinturon ay ang kanyang sinturong bigay ng kanyang kaibigang kapre at ang sinaunang sandalyas na gawa sa orihinal na balat. Nang araw na yon, Sir Jess, ay sinabi sa kanilang lahat ni Tito Melesiong isang panabong lang at si Kintab ang kanilang dadalhin sa sabungan at mabilis naman tumalima doon ang lahat ng kanyang makakasama sa nasabing sabungan. Sa lahat po ng nakinig, nag-antabay at patuloy na sumusuporta sa ating mga upload, ay buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa lamang po ang hinihiling ko sa Panginoon, at yun po ay nawa po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng ating mga silent listeners na walang sawang nakaabang sa ating mga upload, sa lahat ng ating mga bayaning O F W. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat saang panig ng bansa man po kayo naroroon. At sana po ay palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Shout out po sa inyo at happy birthday po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento ngayon. Hanggang sa muli po. At sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwento. Magandang araw o gabi po sa inyong lahat.